Talaga nagustuhan ko siya kasi maganda siyang gamitin. So actually, gusto ko sana yung beige color kaya lang walang available. So ito na lang yung napili ko. So Island Elephant yung brand niya. So maganda siyang gamitin kasi marami ka rin mailalagay. So nadala ko na nga to nung pumunta kami ng Palawan. So ganyan siya oh. Pwede mo rin siyang i-adjust kung malaki yung bewang mo, pwede mo siyang i-adjust. Then, marami kang mailalagay. Ayan, kasya yung cellphone, yung wallet, tapos kapag meron pa kayong mga dalang ano, kasya siya. Marami siyang lagayan. Ayan, oh. Meron din siyang lalagyan dito. Tapos, eto. Ayan, oh. Nandito pa nga yung headset na ginamit namin sa ano. <laughs> Ginamit sa ano, Underground River. At yung, kasi pag nag-andong ka sa Underground River, diba, bibigyan kayo ng headset, papakinggan nyo yung about dun sa ano, meaning no ano, loob ng underground, and then ito, ibibigay na sa itong headset. Ayan, ito na naalis dito. So, actually, ito lagi kong ginagamit ngayon. Lalo na kapag susundo ako sa anak ko sa school. Ayan. And then, meron din siyang ano, secret pocket pa dito sa likod niya. Oh. Ayan, pwede ka pa maglagay pa ng mga cards or cash or wallet pa na mahalaga para hindi siya mabasa. So, maganda siya, in fairness. So, marami itong kulay eh. Kaya lang yung natapat nung bumili ako, walang beige. Gusto ko sana yung beige color. Pero maganda rin naman tong pink. Actually, hindi ko pa ito nalalabhan mula nang ginamit ko. Ayan, hindi naman siya nadudumihan masyado. Kasi yung tela niya is, ayan oh. Hindi naman siya dumihin din. Kaya maganda siya. Ayan oh. Ganda na niyan anuhin. Tapos, pwede dyan, bukod sa belt bag, pwede mo rin siyang gawing body bag. So, i-adjust mo lang siyang ganyan. Ayan. Pwede mo siyang gawing body bag. Ayan. So, ganyan lang siya. Oh. Pag gusto mo naman i-body bag siya, pwede din. Pwede rin siya patalikod. So, ganyan siya. Kaya maganda talaga siyang gamitin. Ngayon ko lang na-flex sa inyo kasi nagustuhan ko talaga siya. And then, pag gusto nyo din, lalagay ko na lang yung link dyan sa Yellow Basket. Check out na!